A few moments later.
Mga bossing, may magsha-shoutout sa atin. Shoutout ate.
Shoutout po.
Lahat ng LANDIGCO, shoutout mo.
Shoutout po sa lahat ng LANDIGCO, ukay.
Branch, ayan.
Sa Ermita, sa Tandang Sora, sa Laguna,
Ayun. Ayun. Yun, dami. Oh.
sa may University Tower.
Ayun.
Shoutout kay Kuya Teroy, kay Yoyo.
<laughs> May invite.
Kay Ate Leia, shoutout. Kumusta na kayo? <laughs> Po sa mga mahilig po sa ukay, punta na po kayo dito sa Sampaloc, Manila. Sa may Baliwag, Lechon Manok.
Ayun. Ayan, yung arrival.
New arrival po dito. Marami pong mga ganda.
Ayan. Ayan.
Mga
New arrival.
new arrival na men's t-shirt, tsaka mga blouse pang babae.
Mga sando, ayan oh. Ayan. Thank you, thank you, thank you po. Ayan. Thank you.
Good evening.
Yeah, shout out na sa pamilya mo.
Shout out po.
Invite nyo sila sa LANDIGCO.
Shout out po sa mga magulang ko dyan. Invite ko kayo dito sa aming pinakamagandang branch na Ukay Ukay Landigo.
Ayan. Yeah. <laughs> Kaya sa LANDIGCO, new arrival.
Punta po kayo sa Landigo. Madami pong garment and bag, shoes, and iba pang mga
Asa dito tayo? Wala naman!
Ayan.
po kayo. Thank you.
Bossing ko no, ayan, may magsha-shoutout sa mga tropa natin, mga taga LANDIGCO. Shoutout sa inyo mga bossing, galing kay Papa Tams and new arrival dito sa may LANDIGCO. Naku, mainit-init pang new arrival sa may LANDIGCO, Espanya. Lagi natin ito minablog bossing ha. Bago mag Jones Bridge, ayan, harap lang siya ng yung malaking kon dyan, malaking billboard. Yan, harapan niya lang ha. Mang Inasal, katabi lang siya ng Baliwag. Yan ang pinaka-landmark ni LANDIGCO. Kung kumpisan yung vlog mga bossing, hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe YouTube channel, Papa Tams TV. And then kung kahiligan mo yung ukay-ukay shoes katulad na binablog ko, subscribe mo ako. Click the button para updated ka sa mga bago kong vlog. Magandang gabi, Papa Tams, it's back na naman. Umpisa natin, let's go.
Adidas to mga bossing, oh, mga bihira lang ito mga itong Adidas lang oh. Ganda pa morma oh. Pangilalim mo, wala ganong pudpud oh. 1,350 new arrival. Ito ang size niya mga bossing oh. Size 10 sa US, 9.5 sa UK, Euro 45 siya. Ayan ang size niya. Ayan oh. Ayan, sa may gusto lang siya. Ayan oh. Ang ganda nito pamorma, Adidas nito, bira lang ito pangilalim. 1,350 new arrival. Gusto lang bounce dito. Ang ganda ng colorway ng Vans oh. Big size tong bounce ito, size 11 sa may gusto lang. Wala pang dikita sa separation. Sulpad niyan dyan pa pangilalim mo. Kaya may dragging siya, konti lang, 950. Ayun oh, di ka nalugi nito, 950 pang araw-araw, pamorma. Sulit pa siya oh. Ito dong Vans na naka mid-cut. Baka magustuhan nyo lang siya. Ayan, pangilalim, sulit pa siya. Magkano ito siya? Yan, 700 ito. Yan, size 43 dito. Baka matripan nyo itong Vans nito. Wala pang dikita sa separation pangilalim. Wala rin siya ganun dragging. Ah, ito, 850 o 750. Yan lang presyo niya mga bossing, new arrival pa yan. Itong Giannis Antetokounmpo. Size 10.5. Sulit naman itong pang basketball nito. Pamorma, pwede pwede. Pangilalim mo, wala rin siya ganun dragging. 1,550 lang oh, new arrival. Ulitin ko, LANDIGCO. Ah, ito pala yung issue niya. Parang puniton dito niya. Yan. Yan, pero di ganun halata. Tapos itong New Balance, sulit itong New Balance. Sa size 10 sa New Balance nito, wala pang dikita sole separation. Sole pa niya, nakapuma. Madaling gawa ng paraan niyang ganyan. Pangilalim mo, wala rin ganun dragging. Oh. Sulit tong Vans na ito, kung ito, 2,000 siya, 2,200 new arrival sa New Balance. Check ko bossing, mga tiketa niya, burado na. Yeah, 1,500 to drag drag minimal siya, mga size 10 siya. Wala pang dikita sole separation. Pangharabas na lang siya, no. Pangharabas natin sa court. Kung di ka masilan, pwede na rin pamorma. Size dito pang babae. Size 8 lang siya. Yeah, 1,200 solid pa siya. Oh. Magkano? Wala pang dikit na sole separation. Sa Ultra Boost, ang ganda ng Ultra Boost. Oh. Pang babae yung colorway. Oh. Sulpad yan dyan pang ilalim. Wala rin siya ganun dragging. 1,300 lang. Oh. New arrival pa yan. Oh. 8 dito sa New Balance na fresh foam. Ang ganda po nito. Wala pang tuklap, wala pang punit. Pangilalim, 980 lang siya. Oh. Pangilalim, wala rin ganun dragging. Sulit pa siya. Triple black dito na size 8, triple black. Ang ganda nito. Yun, oh, simpleng pamorma lang. Pangilalim mo. 1,450 new arrival. Asics dito na big size. Ang ganda nito. Pangilalim mo. May dragging na siya. 1,650 lang siya. 11 dito sa may Asics na ito. Baka matripan nyo lang mga boss ha. Ang ganda pa nito. Napakagaan lang. Dito ang pang araw-araw lang natin. Ano, pangilalim. Yan ang 1,500 na Puma. To drag heel drag. Minimal na siya. 11 siya. Sulpad niyan dyan pa sa cleaner. Wala rin punit. Size 10 and a half dito sa may Ultra Boost. Sulit pa itong Ultra Boost na ito. Pangilalim, wala rin ganun dragging, 1,750. Sulpad niyan dyan pa. Wala pang dikit na sole separation. Air Force 1 dito. Nasulit na Air Force 1. Size 10.5 sa Air Force 1. Sulpad niyan dyan pa sa cleaner. Wala rin punit. Yung mga kunting mancha lang. Baka madala sa labay mga yan. Sulpad niyan dyan pa ha. Pangilalim mo. Wala rin ganun dragging. Sulit pa itong Air Force 1 ito. 1,850. New arrival mga bossing dito sa may LANDIGCO. Ayan, lagi natin itong binablog dito, no.
Wala siyang sintas ang issue. Sulpad niya andyan pa. Ayan, ang ganda ng color. Ang gantong kwanto. Transparent siya, Nike React pangilalim oh. 600 lang. Ayan oh, sulpad lang issue niya. Madaling ay sintas lang. Wala tayong makitang tiketa. Tansya mga 8.5 siya yun oh. Ganda pa. Isa pa ditong Adidas. Ayan na size 12. Ito bossing, tansyahin ko lang mga kuna kasi nakalagay sa tiketa is size 12. Mukhang nakuha yung tiketa yata nadaya. Ayan, Nike Huarache pala ito siya. Ayan, Nike Huarache na 1,800. Tansyahin ko lang mga size niya, mga size 9. Ayan. Isa pa ditong ng 1,100 na Adidas Yeezy na 350. Ayan oh. Ganda pa ng colorway. Sulit pa siya, wala pang dikit na sole separation. Size 45, size 11 dito. Baka matripan nyo lang ha. Naka new arrival pa 1,100. 1,100 new arrival. Ito meron din Instapump dito na Reebok shoes. Ang ganda ng colorway oh. Ilang colorway nito? 5. Ganda oh. Check natin yung size niya. Yan, size 9.5 dito sa may Instapump Reebok shoes. Okay pa yung Instapump niya oh. Gubo pa pangilalim. Yan, may dragging din siya. Konti lang dragging niya. Sign of usage siya kasi nga okay-okay source tayo dito mga bossing. Okay-okay shoes. 1,300 new arrival. Isa pa tong Air Zoom na Nike size 11 big size. Tuklap punit wala pa naman. Pangilalim oh. Parang iba na yung pangilalim niya. Hindi ko sure ha, parang yung ibang pangilalim niya. Iba oh. Para pang outdoor. Yeah, 1,850. Ito pang, ito, sulit itong All-Star Converse na ito. Ganda oh. Parang may pagka, ito, parang may pagka topsider yung taas niyo. Sulit pa siya. Pangilalim oh. Size 10 siya. Para sa mga big size dyan. Baka sulit pa itong, magkano ito? Kasi mga tansya yung size niya, mga, ayan, 1,550 pala siya. Size 10 siya. Sulit pa yan. Size 11 tayo dito. Pangilalim, may dragging na rin siya, 1,650. Ito pa, ito. Ito, Mizuno na Sky Blazer. Yan, size 10 siya dito. Yan pang ilalim. Todragil drop minimal siya, 1,650. Ang ganda nito. Nito. Bigat naman ito. Yan, 1,000, 1,000, 1,000 lang ito, 1,200. 1,200 size 11 to. Yan. Kasi may size 14 dito na Adidas. Oh. Size 14 pang ilalim. Oh. Mababaw lang dragging niya, 1,850. Size 14 yan ah. Itong Nike React na size 9. Pang ilalim may dragging na rin siya. 1,300 new arrival. Itong Puma Basket 8.5 to 9 siya mga bossing ah. Yan, oh, sulit pa nito. Wala pang dikita sole separation pang ilalim. Wala rin siyang ganong dragging. At nitong ulit na bounce na Adidas size 10. Ayan, may tuklap siya. Yan, 1,650. Ito pang isang Adidas oh. Ang daming Adidas ngayon oh. Small size na to siya, size 8. Yan oh, pang ilalim oh. 1,650.
50. Sa pang Stan Smith dito na, anong size ito? Big size. Stan Smith. Yan, size 11 siya. Ay, sorry. Size 10 siya. Size 10, Euro 44 Stan Smith. Yan, marumi lang, no? Baka makaya sa laba-laba yan. Solpa niyan, dyan pa pang ilalim. Yan, to drag drag. Minimal lang siya at itong triple black na Adidas. Yan, size 8, 8.5 dito. Pangharabas lang natin, may dragging na rin yung ilalim niya. 1,450. Ito pang Nike na pang araw-araw lang. Agapit to, sulit po itong Nike na ito. 0.5 siya dito. Ang ganda pa nito. Pang ilalim. Wala rin ground dragging. Ready to use lang, malinis. 1,650. At na ito. Ganda pa itong Adidas na ito. 1,850. Oh. Yan, size ito is size 9.5 lang siya. Di kita yung source separation. Wala pa akong nakita. Isa pa ditong sulit tong Nike bossing ng size 11. Size 11 siya, oh. Ba't nga itong tiketa niya? Pero tansyahin ko lang mga size 8 lang siya. Yan pang ilalim, 1,650. Sulit pa yung pang ilalim niya. Na ito. Size 9.5 pang ilalim. Napakasulit pa siya, 1,880. Yan. Air Zoom ulit na 8 lang siya pang ilalim. Wala rin ganun dragging, 1,550 sa pa dito. B4 Max dito, ang ganda oh. Simple lang oh. 0.5 sa B4 Max pang ilalim niya. May dragging na rin siya oh. May repaint. 880. Ito, sulit to na Adidas nito. Ayan oh. Ulitin ko bossing, LANDIGCO, new arrival dito sa may Jones Bridge, may bago mag Jones Bridge. Tapat lang siya ng malaking signage, no. Lagi ko ito binablog bago mag underpass papuntang Quiapo. Size 6.5 dito sa Adidas na ito. Ganda pa, sulit pa siya pang ilalim. 1,650. Ito, Misuka. Sa nga mga Misuka na big size, yan, 950 lang siya. Oh. Yan, size 10.5 siya dito to 11, pwede mahaba kasi siya. Ang big size na Adidas. Yan, size 10, pangilalim mo, 1,550, sulit pa yan siya dyan. Isa pang Mizuno dito. Mizuno na size 42. Yan, 8.5, 1,550. May dragging siya pero mababaw lang din siya, no. Itong Lotto dito. Ito. Size 43 siya, sulit pa nito pang ilalim, 1,650, sulit pa siya. Ready to use lang, no. Wala ganun dragging yung ilalim. Ito pa ASIC dito. Na size 9 sa ASIC. Yan, may dragging na rin ilalim niya pero mababaw lang, 1,450. Ayan, isa pang Mizuno dito. Ito, New Balance, oh. Mga sikat na New Balance na entry 54. Kulang lang din siya sa laba mga bossing. 1,200 siya, oh. That's na 327 pala siya, sorry. Size 8 siya dito, yan pang ilalim niyo. 1,200. Yan. Kulang siya sa laba mga bossing, yun lang issue niya. Ito, isa pang Mizuno dito na size ito.
Size 8.5 sa Mizuno. Yan o, may dragging na rin ilalim niya. Pero mababaw lang naman din. 950. Isa pang Stan Smith na small size. Yun, may kwan siya dito. Yun o, size 8 siya. Yan pang ilalim niyo. 1,100 new arrival. Wala rin ganun dragging. Isa pa ditong Reebok shoes. Napakagaan ng Reebok shoes. Yan. Size 9.5 siya pang ilalim. Malinis, ready to use na lang siya. Check natin yung ilalim. Wala tayong nakita ang presyo. Baka nasa 1.6, 1.4, 1.5 kasi new arrival. Walang presyo. Hanap niya itong Vans. Oh. Ang ganda ng Vans niya, ka-checkered. Size mo ito is size 8.5 siya. Wala tayong nakita ang presyo. Yan, 1,380 dito sa may Air Force One na N354. Small size lang ito siya mga bossing ha. Yan o, size 7 and a half lang siya. Small size lang siya. Ito baka lang itong small size lang din siya, 1,600. Small size na ito pang babae, mga size 4. Ayan. Nakita ditong small size lang na Kobe, size 6 nga lang, medyo madulas na rin oh. Yung outsole niya. Ayan oh. Baka matripan nyo lang ha. N354 na sikat na kila eh. N354 ito, sorry. Ito New Balance na ito. New Balance pa dito, small size na siya, mga size 4 lang oh. Ang babae pang ilalim, wala rin ganun dragging. Wala tayong makita ang presyo. Ito. Balance dito. Pang babae. Ayan oh. Ay, 850 lang siya, mga size 6 lang siya dyan pang babae. Ayan, isa pang pang babae dito na makapit. Ayan, may dragging na rin ilalim niya. Magkato, 950. Mga size 8 lang din pang babae siya dyan. Ito may bounce dito pang harabas. Pang babae, small size lang din siya mga boss ah. Ayan, 850. Alam mo naman pag babae, medyo mababa ang presyo yan. Ayan oh, Nike na size 7.5 lang ito yung partner niya. Goods pa itong Nike nito, 880 lang, may dragging siya pero mababaw lang din siya. Isa pa ditong New Balance sa triple black. Ayan, pangharabas lang ito siya mga boss. Small size, 1,100. Mga size 5. Itong Puma dito, pangharabas lang din natin siya. O, 950 small size. Skechers pang babae. Yan, may dragging na rin konti pang ilalim. Yan, 950. Ito, ang ganda pa itong waffle nito. Ano, toe drag, heel drag, minimal itong waffle nito. Small size, ang mga pang babae lang ito siya. Yan, 1,200 size 8 yata ito. Check natin na. Nga dito sa may waffle. Ulitin ko bossing new arrival sa may LANDIGCO ha. Bago may footbridge dyan, bago underpass papuntang Quiapo. Harapan lang ito ng malaking billboard dito sa may Morayta. Ayan. Size 7.5 dito. Ang ganda ng color itong Adidas nito, pang babae. Pang ilalim mo. Wala rin siyang ganong dragging. Magkano ito?
Ito may kaya 1,300. New arrival, ang ganda, sulit pa siya oh. Ang ganda pa oh. Pang Skechers na 1 ka ito. 1,500. Yan, toe drag, heel drag, minimal lang siya. Wala siyang sole pad. Size ito is size 8. Baka matripan nyo lang. Ayan oh, Skechers oh. Ay, sorry, 1,200 lang po siya. Sorry, 1,200. Ito yung partner niya. Yan, wala siyang sole pad pangilalim. Yan, mababaw lang din dragging niya. Itong Mizuno dito pang babae. Wala siyang sole pad. Size 6 lang siya. Ang ganda ng colorway oh. Wala siyang sole pad, walang sintas pangilalim. Wala rin ganun dragging, sulit pa pangilalim niya. Yung mga ganitong issue, walang sintas tsaka walang sole pad, madaling gawa ng paraan yan. Pag meron kayong lumang mga sapatos, salpak nyo kagad dyan. 1,100 new arrival. Ganda pa ng colorway. Isa pa dito. Ano ito sapatos to? Yan o. Size 37 pang babae. 950. Isa pa ditong small size lang din siya. Ito. Parang 800 something. Small size lang ito, mga 800 to 9. Hindi, small lang. Mga size 6 siya dyan. Ano palang sulit dito. Ang ganda nitong Adidas na ito. Adidas Y3. Yan, wala siyang sintas. Big size ito. Mga size 10, 11. 750 lang oh. Kulang na sa laba. Kulang to sa laba, mamo. Solpad. Wala lang siya solpad. Pero tuklap punit. Wala pa pangilalim. Wala rin ganun dragging. 700. Ito mga 10, mga size 10.5 to 11 siya. Oh. Pares style nila oh. Mga size 10 din siya oh. Yan, 850 siya oh. Ganda ng colorway. Okay, itong sapatos ah. 850 lang siya oh. Yan oh. Mga size 8 lang ito mga bossing ah. Check natin ang size niya. Size 10 pala siya dito mga boss. Joma. Yan, sulit po oh. 850 lang. Size 40. Pang babae. Yan pang ilalim. Toe drag, heel drag, minimal lang siya. 1,300. 1,3 yata to. 1,500. Ayan, sulit pa siya oh. Wala pang dikitang sole separation. Boss, meron tong J34 na 9.5. Sulit pa nito. Pangilalim oh. 2,400 lang siya. Wala ganun. Parang karton lang yung kulang oh. Yung sulit pa niyan dyan pa. Itong tiketa niya. Yan, 9.5 dito. Napakasulit pang J34 nito. Bossing, baka matripan nyo lang tong J3 nito na 9.5. Bahala na kayo maghusga mga bossing ha. Ang ganda po. 9.5 J3. Ayan, pangilalim. Wala yung ganong dragging. 2,000 lang siya. Oh. New arrival po. Sa mga naghanap ng samba, merong samba dito. Ayan. Ay, magkano itong samba ito is 1,600 lang. Baka matripan nyo lang. Isa pang ito. Ayan, ito. Isa pang samba dito na 1,600. Ito pa. Ganda to pang babae. 680 lang sa mga nauusong ganito. Oh, Converse. Oh. Small size lang siya pang babae, mga size 6. Pang babae dito small size. Oh. Ito small size ito, mga size 4 lang siya yun. N97, yan, 950 lang siya.
Small size ulit dito na 850. Yan, kulay siya sa laba pero tukla punit wala pa. Ganda nito, ano ito? Yan oh. Yan pang ilalim, 650 lang siya. Yan. 7.5 siya dito. Yan oh. Posing ko no, aba kami nitipan lang sa LANDIGCO. No, bisita itong store nila, pinaka landmark nila yung malaking billboard dyan sa may Morayta, tapat niya lang. Oh. And then footbridge bago mag underpass papuntang Quiapo mga bossing. Hanggang dito lang po at maraming salamat. Thank you.